Yo, what's up mga kakosang Marino? So today's vlog, nandito pala ako sa Amosup para kumuha ng uh, I D. So alamin natin kung ano ang mga requirements.
Bounce.
So yung mga kakosa, yun pala yung mga uh, requirements.
Papa I D po.
Good morning po, ma'am.
Morning po.
Uh, pa-I D po.
Seamansbook lang, sir.
Seamansbook po.
Yes po.
So ayun, kailangan ng Seamansbook. So kunin ko lang ang Seamansbook ko. So eto na, kukuha na tayo ng I D. So ayan no, mag uh, fill up lang muna tayo ng form.
A few inches later. A few moments later. A few moments later. A few inches later.
So ayun nga no, uh, kinuha na yung pangalan ay yung form ko. Tayo na lang ulit na tawagin para sa capturing ng I D. Tayo na lang natin.
A few moments later.
Mukhang mabilis yung proseso dito. Uh, mukhang matatapos ako within thirty minutes. So, hihintayin ko na lang tawagin yung pangalan ko para sa I D capturing. At pupunta na ako ng O S M.
A few moments later.
So, okay na. Nakuha ko na yung I D ko. Tapos na. So, ang bilis ng proseso. Wala pang thirty minutes tapos. So, tapos na ako dito. Thank you.
A few moments later.
Oh, kala ko magtitimpla ka ng kape.
Ayan, sa mga kukuha, sa mga dependent, pwede rin pala. Uh, weekdays, eight to three lang ang office hours nila. So, let's go!